Guys, dito tayo ngayon sa trabaho ko. Ayan, wala ginagawa. Tapos sa labas din. Holiday na holiday. Asan kaya mga tao ngayon? Nasaan kaya sila ngayon? Oh, walang tao ngayon, ha? Walang tao. Walang tao ngayon. Kanina meron, may mga customer, kaso ano, doon hindi nagtagal. Ano na sila? Dalawa na ako. Wala pa. Wala pa akong customer kahit may isa. Ano ba naman yan? Gastos. Ah. Walang customer kahit isa pa. Ano ba? Ano ba sa mga customer ngayon? Kala ko ngayon kung may customer ako eh. Sabi ngayon 12 daw meron. Tingnan natin guys ha. Wala tayong customer. Sana mga hanggang alas 5 may customer tuloy-tuloy. Para maganda yung pa natin. Diba? Tuloy-tuloy customer natin mga para makabawi naman tayo. Dami kong gastos. Ay, nako. Puro gastos lang yan. Ah. Puro tayong gastos ngayon, mga lodi. Ayan, mga tao. Tao yan. Walang tao. Yan, puro ano lang. Puro upuan. Sa ngayon, yung dalawa kong katropa, mga kasama ko barber. Ayun, nag lunch break muna sila dahil gutom na sila. Dalawa naman sila eh. Paano ako? Wala pa. Isa pala, kahit isa. Baka mamaya, mabawi tayo. Tayo naman sunod-sunod hanggang alas 5. <laughs> Diba? Yun lang yung mindset ba? Mindset. Diba? Puro tumba yun. Diba? Para tuloy-tuloy yung ating paggugupit. Tsaka mga general service. So, shout out pala sa ating mga tropa dyan. Dyan si Lady Boss TV, Fuji, Mac Fuji TV, Romel Mag-Abo, Yakix TV, Ohana 16. Yan guys, paki-subscribe and follow niyo yan sa kanilang mga pages at YouTube channel. Yan guys, thank you and God bless. Love you all.